What's up mga repa, ngayong araw ay nandito tayo sa bahay ng isang mekaniko na marahil ay kilala nyo na kung sino. Medyo makulimlim din ngayon pero buti na lang ay nakarating tayo bago bumuhos ang ulan. Nandito nga pala ako sa clinic ni Doc Harvie Timbreza para magpaayos ng tagas ng langis sa may cylinder block natin. Kung makikita nyo itong mamasa-masa sa pagitan ng block natin, yan ay langis na sumisingaw na sa ating base gasket. Eto nga at nakasalang na ang ating motor para magawa na ni Doc Harvie. Tinanggal na pala niya ang cylinder head cover natin para mabilis lumamig ang makina natin. Kung tama ako ng pagkakaalam mga repa, etong ginagawa pala ni Doc Harvie ay top refresh na dahil binaklas na niya dito ang taas na parte ng aking makina. At eto na nga, nahugot na ang cylinder block, medyo may gasgas na din pero minimal lang naman at pwede pa naman daw ito sabi ni Doc. Itong mga itim na nakikita nyo na nakapalibot sa block, yan ang base gasket na papalitan natin dahil nadurog sa sobrang higpit nung huling nagpa-overhaul tayo ng makina. Ito naman ang lock ng piston natin na muntik na daw matanggal sa loob, buti na lang ay nagpagawa tayo kay Doc, kung hindi ay malamang gastos malala na naman tayo nito haha. At dahil natanggal na nga ang cylinder head natin, ay sinamantala ko na para ipaayos itong exhaust stud bolt natin kaya dadalhin natin ito sa machine shop. Kaso kung kailan naman paalis na ako ay bigla naman bumuhos ang ulan. Sa pagtila ng ulan ay dumiretso na ko agad dito sa EA Raniola Machine Shop. Dito natin ipapaayos ang exhaust stud bolt natin. Syempre pinagamit ni Doc Harvie sa atin ang Vegaforce Classic niya. Hey, baka Vegaforce yan.
Papa-machine shop muna tayo.
Habang naghihintay matapos ang ating pinagawa ay tamang video lang tayo dito sa labas dahil hindi pwedeng pumasok sa looban ang mga kliyente. Nakakaaliw din silang panoorin habang gumagamit ng mga machine nila dito. After ng ilang minuto ay eto na nga ang ating pinagawa. Bali pinapalitan ko na din pala yung isang stud bolt para parehas na silang stainless. Dala ko nga pala etong kinabit na stainless stud bolt mga repa. Bali pinakabit ko lang talaga siya dito sa machine shop. So ayun mga repa, biyahe na ulit tayo pabalik sa clinic ni Doc Harvie. Siyempre pagdating ay nilinis na agad ni Doc yung cylinder head natin at napansin ko nga na naibalik na pala ni Doc ang cylinder block natin at bago na din ang base gasket. Kay baka Doc Harvie yan. Bali dala ko din pala etong top overhauling gasket mga repa, nabili ko lang ulit ito sa Shopee. Na-check na nga din pala ni Doc itong camshaft natin, kailangan lang palitan itong o-ring sa dulo dahil putol na pala, at ito naman ang mga rocker arm natin, lahat naman daw ng bearing ay goods na goods pa, alagaan nyo lang sa langis ang mga motor nyo, para iwas gastos malala. Kinakabit na nga pala dito ang bagong top gasket at isasalpak na din ang cylinder head natin. Syempre ginamitan ni Doc ng torque wrench para pantay-pantay ang higpit ng ating tornilyo at para hindi na madurog ulit ang bagong palit na base gasket. Alright, after mahigpitan lahat ng dapat higpitan, sinunod naman ni Doc ang timing at valve clearance natin. Talagang kabisadong kabisado ni Doc Harvie ang Vegaforce mga repa. Habang tinatapos na lang ni Doc yung motor ko, ay naakit naman ako sa kanyang Kawasaki Z400 at di ko akalain na ipapatest drive niya sa akin ito. Syempre dahil makapal ang mukha natin, di ko palalagpasin na masubukan itong Z400. Kung hindi mo pa napanood ang test drive natin dito repa, scroll ka lang sa aking Facebook page at makikita mo ito.
Pagtapos ko mag-test drive ay tapos na din itong motor ko, kaya shoutout sa'yo Doc Harvey, maraming salamat. Syempre hindi din mawawala ang ating pa-sticker. So ayun lang mga repa, hanggang dito na lang. Ride safe, peace.